Magandang hapon mga kahimas. Dito ako sa farm. Bigla tumawag yung asawa ko. Pinauwi ako. Sabi ko, alam mong nasa farm ako, pauwi mo ako. Ano magagawin ko sa bahay? Wala naman. Di ba? Eh, sasabi ko siya, pag nasa farm mo ako, huwag mo ko istorbohin. O, tumita ko, daday ko tato. Oh. Sayang ang tato. Di idol natin si ano dyan, si Bossing. Si Sayang ang Tato. May farm din yun. Na idol ko yan sa pagmamanok. Idol, shout out sa'yo. Bertusio. Si Bertuso. Oh, yeah, idol. Sayang ang tato. Puta, nakikiuso. Eh, idol, mga kahimas. May ba tayo? Eh, bigla tumawag yung asawa ko eh. Pinauwi ako. Sabi ko, huwag mo istorbo pag nasa farm ako. Ito ang aking libangan. Sayang ang tato. Not! Isa na! Dito ako sa farm Noy Oragon 23G Farm. May mga tumatawag mga shota nyo, mga asawa. Eh, papansinin yan. Sayang tato. Oh. Oh, yan. Tayo. Dapat tigasin tayo. Tayo basta-basta magpapano. Ang sabi mo? Tawag siya asawa ko. Tayo mo, pauwi na. Pauwi na kamo ko. Nagjo-joke lang kamo ko. Hindi, love ko yan ang ano ko, wife ko. Sumusuporta yan dito sa aking farm. Mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, sinusuportahan yung farm ko. Siyempre, kahit paano, malaking gastos. Balang araw, makakabawi din, no? Oo, huwag mo lang haluan ng kalokohan isang negosyong katulad nito kasi may mag-produce ng ganito karaming manok tapos yung mga materyales. Lahat ng pinagagawa dito, gastos, wala pang bumabalik. Kailangan, tsatsagaan nyo lang yan. Parang ano lang yan, parang drum. Isahon nyo sa isang pumapatak na tubig. O, di ba, matagal mapuno yun. Pero pag napuno yun, umapaw. Pag umapaw na, ibig sabihin, may tutubuhin ka na. Ganoon din ang isang pagpa-farm. Huwag lang po kayo mainip, mga kahimas. May darating pong ano yan, na swerte, ano, parating ng mga Andyan, sa ano, sa ibabaw. Kulay ando sa kulay itim na ano, plastic, ando, buksan mo. Andun lang. Ako na lang kukuha. Kaya huwag kayo mga bossing, huwag kayo maiinip kung gusto nyo mag-farm. Idol natin dyan sa idol, ano, idol Sabong Pinas, yan. Nagsimula din sa mga backyard yan. Mga idol natin dyan, malalaking farm. Siyempre nagsimula yan sa mga paisa sa palima-lima lang. Kasi na mahal na pamahal na sa kanila yung mga manok nila, yung mga kaimas. Di ba? Kaya pagpa-farm, huwag kayo mainip. Simula na ako, dati nagsimula ako sa 2 piraso lang. Dati nag-farm na rin ako sa Dasma, pero konti lang. Cavite, tapos dito sa Malabon, konti lang, as in talagang panlaban lang, yung parang trip-trip lang. Eh, medyo may pinalad ng konti kasi bumili ng bumili na naparami, naparami. Nag-breed, nag-breed, tapos yan, walang pwestuhan, nasa rooftop lang. Kawawa yung manok, kaming sementado yung sahig nyo. Although na kaya mo naman lagyan ng lupa, pero maliit na espasyo lang. Hindi ko din ito, talagang malaki yan to. Dito biro, mga kaimas. No. Mga kaimas, pag gusto nyo mag-farm, simula lang kasi paunti hanggang sa dumami. Depende sa presyo ng kukunin nyo. Kung may malaking lote kayo, lupa, ayun, lagay nyo ng maraming manok. Tapos pag nag-breed kayo, benta nyo para makabawi kayo sa mga gastos nyo. Huwag nyo samahan ng ibang sugal, kung ano-ano. Kakasino kayo. Eh baka sa papatuka lang ng manok, mamulubi na kayo, mga kaimas, sobrang bigat talaga. Oh, wala diyan, wala. Ako na siya, ako lang kukuha. Mga kaimas, yung maintenance ng manok, ng bigat, umaga, hapon, gamot. Lahat po yan, gastos. Kaya dyan, yung mga bigay naman, bigay naman. O, depende yan. Kung matitipuan kayo no, eh, barkadahin nyo ako. Bigyan ko yung magandang discount. Walang problema. May bawi lang yung puhunan, may labas lang yung gastos. Bakit natin hindi pag-usapan? Di ba? Kaya boss, mga pagpa-farm, naiintindihan ko na kaya iba parang mahal talaga magbenta. Kasi nga, simula't sisiw, itlog, aga sa pagpisa, aga sa paglaki, gamot, gastos, antibiotic, Lexa, mga ganyan, kung ano-ano.
Ano nakalagay?
Andun lang, kulay itim na ganun lang, oh, tingnan mo sa ano, kundi sa bawat sa may mga damit na kahalo. Dinala ko na nga eh.
Kulay itim na malaki?
Ganun kalaki lang, oh, bag, anong plastic lang. Andun lang yun, sa harapan ko. Oh, yung isang tao ko, may pinakuha ko yung vaccine kasi dumating na. Kaya anyway, bumalik tayo sa pag ano, sa ganitong sitwasyon, no, mga kahimas. Sayang ang tatlo. Hindi, joke lang yun. Idol natin yan, si Boss Petruccio.
TikTokers. Tapos may farm. May poultry pa siya. Iniidolo ko yung mga malalaking ano, malalaking farm kasi nakikita ko yung ano nila, yung galawan nila, sobrang nakakatuwa kahit sabihin mo ng malaki ang gastos. 'Di ba, mga kahimas? Kaya dyan, yung mga buyer dyan na ano, na gustong bumili, pasok lang kayo dito sa Noy Uragon. Dito lang po kami sa Valenzuela, gilid ng Pure Gold, Malinta. Pure Gold Dalandanan, mga kahimas. Hindi kayo maliligaw. PM nyo lang ako, Romel Ortua, ang FB page ko po. Oh, meron mga tinali dito, stag, marami po. Meron kayo mga marami pagpipilian. Mga inahin, tandang, kung anong gusto nyo, boss, kung anong mahiligan nyo, matipo nyo, bakit yung hindi bibigay sa magandang presyo. Siyempre, lahat naman ng transaction, may konting bawas, may tawad. Diba? Pero yung, ano sir, mga makaimas, yung tawad nyo naman, yung karapat-dapat para maibigay ko, hindi yung parang palugi lang. Mahirap magpalaki ng manok, mga kahimas, mula sisiw hanggang 6 months, 8 months. Araw-araw po yan. Mga kahimas, dito tayo sa Noy Uragon, G-Farm. Kaya po ako nakahiligan ng manok. Eh, maganda naman yung kinalabasan ng aking mga laban, mga kahimas. O, kaya kayo mga kahimas, huwag kayong magtatampo pag hindi kayo mapagbigyan. Kasi kahit saan kayo pumunta ng farm, ang presyo ng manok, di ba? Alam niyo naman. Kung gusto niyo mura, eh, sa iba po kayo bumili. Yung mga parang maliliit na backyard farm. Pero tingnan niyo ang gastos din po nila. Pare-pares lang, yung malaki tsaka maliit. Iisang gastos sa malaki, yung farm tsaka sa backyard farm. Bumili din sila mga magandang materyales. Katulad din sa akin, bumili din ng mga magandang materyales, panlahi. Makatarungan po dapat ang ano nyo, sir, mga pagbibili nyo, di ba? Alam niyo naman presyo ng patuka ngayon, gamot, vaccine. Tapos yung panahon ng ginugol nyo dyan, pagpalakihin lang. O, tapos bantay, yung magtatabas ng damo. Lahat po yan, puro gastos. Mga kahimas, konting-konti na tinutubo ng mga farmers namin, katulad ko. Yung mga nagpa-farm ng manok. O, konting-konti lang yan, matuwa lang, may bumili, magustuhan nyo, nanalo yung mga binenta namin sa inyo, mga farm, nagpa-farm. Nakakatuwa po yun, nakakalaki ng puso yun, mga kahimas. Di ba? Tapos kayo, bibili kayo dito sa amin, at may katawaran, okay. Maganda yun. Kaysa yung hindi nyo pa nakikita yung manok, tinatawaran nyo na. O, shoutout sa inyo dyan. Kaya kayo, mga bossing, mga kahimas, pumasok na kayo kay Noy, magkasubukan tayo ng manok dito, pwede kayo bumili. Mga winning line po ang mga ginamit kong materials dito, Nene Aguilar, Sunny Lagoon, o, Lito.
Mga WPC po ang mga binili kong materyales. Tapos mga meron pa akong California, pure white. Ayun ang mga sweater, golden boy. At talisain. Iba-iba pong pinanggalingan ng farm na ginamit ko dito, mga kaimas, para mabuo isang ganito makakalaking farm. Yung mga sisiw na napapisa nyo, abangan namin yun para lumaki, tapos para maibenta sa inyo na maayos. Hindi po biro ang isang material, sir. Lalo na yung mga big time farm, mga big time farm bibili nyo, kahit pang 20 mil ang isa. O, dapat maintindihan nyo po yun, mga kahimas, ha. O, mga kahimas, huwag kayong magtatampo kay Noy Uragon kung ano mang price ang binigay ko sa inyo. Sulit na sulit po ang bibigay ko sa inyo mga materyales na galing sa mga gandang lahi. O, mga kaimas, alam nyo na. Pasok! Lahat po yan, pinagpaguran, inantay yung panahon na lumaki, sisiw, mula sa sisiw hanggang sa maging tandang. Lahat po yan, sir, mga talagang mula sisiw hanggang sa paglaki, alagang-alaga kay Noy Uragon. Hindi po kayo magsisisi pag bumili kayo dito sa farm namin. Salamat dyan sa mga nagbenta sa amin ng mga materyales ng mga gandang klase. Malaking farm po yan. Iba-iba po yan ang pinanggalingan ng mga materyales ko dito. Golden Boy, Hatch, Kelso, Sweater. O yan, ang mga magandang kinuha namin materyales dito sa kay Noy Uragon. Hindi po biro ito, mga kabosing, mga kahimas. Kaya po kayo, kung gusto nyo magmanok ng magandang klase, quality pay, quality chicken. Chicken! Quality cock. O, di ba? Shout out sa inyo dyan, mga kahimas. Sayang ang tato. O, mga kahimas, dito muna ako. Medyo magmemerenda muna ng konti. Kagaling ko lang kasi shop namin, doon sa kabilang isang negosyo ko na metal fabrication and wood fabrication. Medyo magandang panahon ngayon, makulimlim. Mga kaimas, oh, dito muna ako sa kabilang ano, kabilang baybay. Papahinga muna si Noy Uragon. Sana nagustuhan yung aking mga payo, mga pag-vlog ko. Suportahan niyo po ang aking vlog, mga kahimas. Share and subscribe na po. Subscribe. And share na rin po. Like, palike na rin po ang aking vlog, mga kahimas. O, sana huwag po kayo magsawa sa aking ginagawa kahit may konting kabaduyan. Kabaduyan! Dahil lahat naman tayo gusto natin mag-vlog. Eh, kanya-kanya namang ano yan. Kanya-kanya namang trip yan. Content. Itong ginagawa ko kasi masaya lang ako sa ginagawa ko kasi nalilibang ako sa manukan ko, nakapag-vlog na rin, mga kaimas. I love you, mga kaimas dyan. Mahal ko kayo, mga bayan ko.